Nationwide.
Si Pangulong Marcos, mga kabrigada, tiniyak ho sa mga apektado ng pagbaha na kumikilos na ang gobyerno. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng official visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika, tiniyak ng Malacanang na kumikilos na ang pamahalaan para tugunan ang epekto ng malalakas na pag-ulan at pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na bago pa man siya tumulak patungong Amerika, inatasan na niya ang mga pangunahing ahensya ng gobyerno gaya ng Office of Civil Defense, Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Public Works and Highways at iba pa na agad magtulungan para masigurong ligtas ang mga apektadong mamamayan.
Po tayo sa Pangulo ng Amerika.
Nakahanda na rin anya ang mga relief goods at sinimulan na ang pamamahagi nito sa mga lugar na nangangailangan. Tiniyak rin ng Pangulo na may sapat na supply ng malinis na tubig, kuryente at transportasyon habang ipinakalat na rin ang mga medical team para sa agarang tulong. Hinimok naman ng punong ehekutibo ang publiko na makinig at sumunod sa mga abiso ng LGUs at national government para maiwasan ang disgrasya.
Si President Trump ay nabigyan ko na ng instruction.
Kasabay nito, tiniyak niyang tuloy-tuloy ang paghahanda ng pamahalaan para mas mapalakas pa ang kakayahan nitong tumugon sa mga epekto ng climate change.
Ang mga relief goods ay nakahanda na, idinideliver na doon sa mga area na nangangailangan. Yung mga medical team kasabay na rin nung ating mga relief goods. At tinitiyak natin na merong transportasyon at siyempre ay tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente at lahat ito ay para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong pagbaha at malakas na ulan. Pakiusap ko lang po sa inyo ay pakinggan nyo po ang mga sinasabing advisory ng inyong LGU, ng national government at pakisundan lang po para naman matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES2 Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!